Ito naman ay si Pidoy Sambo Sur. O, taga Zamboanga del Sur yata ito. Pasok sa bookline mga bossing. 116 siya, 314 tayo. Yan. Sinayang, so 9-5. Yan, dito tayo 11-7. Nag 9-5 siya. Nag-real. Okay, bookline yan mga bossing. Pagsulong niya doon, dito tayo. Yan, umatras na tayo dito. Okay, may lansi kasi tayo dito kung siya ay susulong ng 10-5. Papakain lang tayo ng apat, ano. So, dito siya sumulong. O, dito naman tayo, 8-3. Para may lansi tayo, 3-14. Kung hindi niya makita, no. Yung inalis niya. So, dito na tayo. Pag 6-1, pasok tayo. Milag. Doon tayo sa sulok. Nag-real. O, di ano tayo, 12-8. Okay, nag 8-3. Pinakainan na natin. So, yung lima niya naipit na. Nakahon na doon sa gilid. Okay. Nag 10-6. Dito tayo sa 2-14. Pag sumingit siya, di dadamahan natin siya, no? Kasi 14-15 lang. 6-1 siya. Pasok tayo dyan. Mamili ng kain. Dito tayo kumain. Para pagkain niya atras, kakain ulit tayo. Kaya pagkain niya dito, oh, di na kainan natin ng dalawa. Oh, malaking lugi na, no? Oh, yan, oh. So, nag-surrender. So, second game tayo. First move ako 116, no? Yan. 250 naman siya. Oh, bookline pa rin yan. O, dito tayo sa 214 kasi may lansi sa 5-1. Tinakpan. Okay, dito tayo. Another way to mga boss, yung 7-2. Tira yan ni Lando. Yung master ko. <clears throat> Lando ng Bohol. Okay. Pag 116, aatrasan. Yan yung tinitira ni Malando nung araw. Nagreal. Okay. Sinayang. Sinalo. 11-7. Yan. So, support yan ng 9-5. Syempre. 5-1 lang. Tapos, yan. Diyan siya sumulong. So, dito tayo pumasok. Nag 6-1 siya. Nag 9-5 tayo. 5-4. 5-1 lang. Yun. Manglalansi.
E di atras, abante, atras. Bante, kain. Para kung mag 416 or 116 or 115, lanse ano. So, ginawa niya, tinakpan niya para walang lanse. So, nag A3 na tayo. Nag 116, ito na. Oh. Siguro tayo. Ngayon, kung tatakpan niya ng 1, 5-1, ipit na. Kaya, nagpakain siya dito. Pagpakain niya, oh, atrasan mo lang. Nakahon na naman yung 5. Oh, sulong siya dyan. Dito tayo. Pagsulong niya dyan, dito tayo. Sulong ulit siya, pakain. Yan. Nagkaipit-ipit na mga bossing. Oh, surrender. Nag-surrender na. Oh, napasok sa bookline niya. Alright?